Mickey. Tikman natin yung pinakamasarap na lechon dito sa Davao. Mickey's Lechon.
Kung saan nagsugod ang lechon na nimo gid?
Sa mga since college lang ko, mga dula sa lang ko, lingaw-lingaw lang ba. Dula-dula lang na ka-order.
Mao ba?
Tapos makakita, mga, siyempre, college life, gasto-gasto. Pag-abot sa panahon, na-realize lang po nako na, ay, kailangan
Ah, so so where they, where they, asa nimo nakuha ang imong passion sa pagluto sa lechon?
na sa akong lolo po, di hilig man ang lechon po. <laughs> Taga birthday, lechon.
Ah, mao ba?
Tapos, ah, so, practice-practice lang.
I see.
Try and error.
Ah, hanggang na-develop through the years.
Oh, develop mo.
Mga what year did it start?
Siguro mga two thousand eight.
Ah, bago pa lang pala talaga.
Oo. Oh, two thousand eight.
<laughs> two thousand eight, no?
Sa oo. Pero na-regular siya mga two thousand ten na gyud nakakuha ng mga permit na.
Ah, tapos this is the first ano, no?
Oh, lingaw-lingaw lang mga
Pero ah, ang Mickey's Lechon welcomes ano, ah, franchise?
ah, dili.
Ay, hindi.
Ah, own lang.
Okay. Ano lang, no?
Oo.
I see.
Di, hindi na makaya.
<laughs> But kasi eh, ang akong pagkadungog, this was featured in many media, ano, like A B S C B N, mga G M A.
<laughs> Ang supply, ang supply. Ah, ah,
Tapos na, nakit, nakita nako na it was it is considered as the king of lechon, no, sa Davao.
oh, last year sa sa ano, Chamber, Davao Chamber Commerce.
Ay, so, oo, na, nakita ko sa ano. Pero would you mind sharing us kahit na hindi yung secret talaga? <laughs> what, what, what do you put in this lechon na ginabalik-balikan sa tao ba?
Ah, ah, ano sa naman normal lang, normal lang na timpla lang ko.
Ah,
Kung mga normal na ingredients.
salt na mga salt and ano?
Oh, salt, oh, salt, tapos pepper, tapos mga bawang. So, oh, depende lang siguro sa pagluto.
Nga mo ba? <laughs> Nalagay sa imong ano, sa yung feel nimo ba, you know, when you feel o naa pa sa pagpangga sa imong oh, sa sa imong imong gibaligyan og kan ba lechon.
Ah, sa pagluto lang yun, oh, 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 sa imong kamot na lang. <laughs> Ah, usa man gud kanang dili man pud masulti na kasi hatag pa nimo, depende man pud sa kamot kung matuo ba mga
Based sa akong nabasahan ba sa mga vlog og kay kini si Marketman, nakaila ka na market sa marketmanila dot com na murag mo na siya siya ang owner anang Zubuchon.
oh, wala wala ko kaila. Ah, okay, okay.
Market, he is known for Marketman eh.
Ah, ah,
Siya tong nag-introduce kay Anthony Bourdain sa lechon diri sa Pilipinas, sa Cebu.
ah,
Uh-huh. Ang akong nabasahan is they yung common ingredient nila na daghan gid ginabutang is tanglad yun, lemongrass.
ah.
You also do that.
Oo, meron. Pero dili gyud ko daghan.
<laughs> Ah, I see.
Depende lang sa kuha, depende sa oras sa pagluto. Basta humok ang unod, lami gyud.
Kay kay sa Uh, many times na ako natilawan.
Gahapon na ako'y nag-email sa uh, nag-tag sa kuha si Bullet si Bochon na uh, nag-tag sa kuha gahapon gabi.
Mm. Ah, ba ba? Nitag ka sa Zubochon.
Ah, di, ah, nagkaon. Oo, nagkaon.
<laughs>
Ay, nagtag sa kuha na naawa to yung comment sa gahapon.
Asa na makita na ko sa imong Facebook?
Um, Facebook or oh, tanawa sa akong Facebook siguro na makita nimo or sa Mickey's Lechon basta mo appear din to.
Sa imong timeline? Okay, okay. Sige, sige. Kaya bisin na pagkagis kay dungag.
Ah, oo. Kato, kato lang.
Wag ko to?
<laughs> Oo.
Okay. <laughs> Ayos. Ang bersyon ng lechon ni Mickey ay naiiba sa karamihan na nagluluto ng lechon. Simple lang ang kanyang timpla. Ang sikreto ng lechon ni Mickey ay di masyado sa sangkap, kundi sa klase ng baboy. Native ang baboy ni Mickey. Kaya wala masyadong taba. Di tulad ng karamihang lechon na nakita ko at natikman, na mo kolesterol at di maganda sa katawan. Ngunit ang karne ay makatas, malambot at napakamalasa. We're gonna taste the Mickey's lechon. Gonna devour this. Wow! Unsa ni siya? Lechon pak? Ah, sisig? Lechon sisig? Wow! Gonna taste the super duper the best lechon in Davao. Dip it in their looking so delectable vinegar. Mm. Oh my God. Ah, very juicy. Juicy, meaty, wonderful, magical. Ang atong pinakapaborito ang kuan, the crispy skin. Kamayin ko na lang. Kasi I'm very hungry. Kung may authentic na lechon sa Pilipinas o buong mundo, ito na yata yun.
Naalala ko may nabasa akong review sa TripAdvisor na nagsasabi na di nagustuhan ang lechon ng Zubuchon ni Marketman. At agad niya itong sinagot at sinabi na natural lang ang lechon ng Zubuchon. Di niya ito nilalagyan ng M S G o bitsin o kahit anong Knorr Cubes. Di rin siya gumagamit ng toyo o seven up para sa balat nito. Ang sabi niya, sabaw ng butong lang daw ang pinapahid niya sa balat. May pagkapareho ng estilo si Marketman at Mickey. Simple lang ang kanilang proseso. Malalaman mo ito sa klase ng karne at lasa ng lechon. Di man nagugustuhan ng karamihang Cebuana ang Zubuchon, pero malakas ito sa Manila. Ang Mickey's Lechon naman ay gustong-gusto ng mga Dabawenyos. At sigurado ako, magugustuhan rin ito ng mga Cebuanos at Manileños. Lalong-lalo na sa mga pihikan sa lechon. Paano ko ito'y mapapatunayan? E di puntahan nyo at tikman.
Sa ano nyo, eatery nyo, yung lechon na hindi baduy. Tunay na tunay. Wow, very beautiful door. Such, such an adorable child.
What's your name?
Wow.
Oh, Leo, sabihin mo sa kanila kung saan tayo ngayon.
Oo. Ah, dito kami ngayon sa Monte Maria, sa labas ng along the road lang, dito sa Mickey's Lechon.
Saan mo boses mo?
Ngayon ako nakapasok dito. First time ko. Yung kasama ko si Nonoy.
Nonoy Zuñiga.
So, andito kami ngayon. Inaantay namin yung lechon na presko, bagong luto. Yun lang, sabi ko.
Yun lang. Okay. Wala ka bang babatiin, mga kaibigan mo, mga...
Oo nga pala, yung mga kaibigan ko sa Pampanga, dito ako ngayon sa, dito kami ngayon sa Monte Maria Skyline.
Ang layo nun, taga-Pampanga ka?
Kaya nga, lanang ako eh.
Pangpangan ka pala?
Hindi. Bisaya na ako.
Ah, Pampanga, Pampanga lang pala.
Pampanga Lanang. Malapit lang sa S M Lanang.
Okay, okay.
Pero hindi Luzon, Luzon man yan.
Saan mo nibili ang shades mo?
Ito? Eh, galing to sa kaibigan ko, kilala mo yung si Nonoy? Yung kasama ko. Yun ang nagpahiram sa akin ito.
Nonoys. Maganda.
Oo. Maganda nga. Gustong gusto ko.
Anong klase yan?
Ray-Ban ito.
Ray-Ban.
Hindi ko...
Original ba yan?
Parang sa tingin ko, parang original eh. Kasi maganda sa mata eh.
Tawad si... Tawad si Sir, oh. Sir, sali ka. Habang hinihintay natin yung lechon.
Si Mickey, tsaka si Babo, hinihintay rin natin.
Oo, tama yan. Tsaka yung...
Tindig, tindig ka naman, sir. Para makita ka.
Oo nga. Para makita ba?
Ah, pakilala.
Oo, pakilala natin.
Magpakilala muna tayo bago siya magpakilala sa mga tao.
Tama yan, tama yan. Siya pala yung nag, ah, ano dito, yung...
Huwag ka muna magsalita. Huwag muna. Hindi natin alam eh. <laughs> Sir!
Yeah.
Ano pangalan mo, sir?
Jojo.
Jojo?
Oh.
Jojo is the man! Ang trabaho mo dito, Jo?
Tadtad.
Tadtad na ikaw yung nagcha-chop ng lechon. Wow, galing kayo mag ano. Pag, pag, pag kami yung magtad, pag, pag ikaw yung tadtad para sa amin, damihan mo ng ano ah.
Oh, balat.
Balat, tsaka yung tambok.
Oh.
<laughs> Okay, Jojo is the man!
<laughs>
Go, dyan na ata si Mickey.
Siya na yan?
Oh.
Kukunin mo na o ano?
Ewan ko lang, di ako sure.
Ikaw na lang kukuha para mas maganda.